Tapos nagsalita ka rin doon. Kain talaga eh. Pero ngayon ka dapat. Boring pagkain.
Bakit tingin ng tingin dito? Doon ka, mag-cellphone ka doon.
Pakain lang ako. Dapat nagsasalita ka dapat niya eh.
Ang ingay mo eh. Hmm, nababagal ko na yung content ko. Ang ingay mo. Ito kasi mukbang na warag litik. Ha, ha, ha. Hindi ka na nakikisama eh. Habang nawala tuloy yung gana ko mag...
Post mo na yan, pwede na yan.
Eh! Asar.
Pero kahit pero may nagbabayad ka na.
Mm. Ay, Sila yung nagmumukbang ka na hindi nakikisama. Hmm. Sabi ko tahimik kasi ito ay mukbang na hindi na nagasalita. May ginagaya kasi ang artista. Ngunit yung mga pamangkin mo, pasira sa content guys. Kaya samahan nyo na lang ako. Ganito sana yung content ko guys. Yung nalaki ang mata na nakasimangot. Kilala nyo ba yung vlogger na yun? Doon siya sumikat.
Si ano, si Tito Mars.
Ganyan. Yung ganun. Nalaki ang mata.
Si ano yan, si Tito Mars. Mars.
Nakaganon.
Hindi siya kumakain ng sardinas.
Ganun sana yung content ko. Nakasimangot ang malaki ang mata. Tapos, nakatingin nakaganon. Kaso, yung mga ano, pasaway, samahan niyo na lang ako. Ulam ko pala ay hotdog. At saka pieces. Ayan. Paano ko magawa yung content ko na yun? Hmm. Nakakainis talaga. Nagagana. Abang na lang tayo guys. Mukbang na kain guys. Ito pala yung hapunan namin. Ay pang na naman. Oras ngayon ay ano na. Tang. Hulog, sayang. <laughs> Ngayon lang kasi makawalang ulit ng ganito. Mga ka-J J Mukbang.
Kain tayo. Baka naman dyan. Like and subscribe na po kayo. Para makita niyo yung mga kainisan. Kaysa magmukbang. Gagawa ka ng content mo para mag-viral. Yung maayos ba? Tapos may pasaway din. Hindi tuloy sira yung ano, content mo. Paano kaya yun? Hindi lang. Sarap. Magsabaw pa yun. Hmm? Kain tayo. Ka-D J Mukbang. Gusto ko sa mukbang, guys. Ay mga ka-D J Mukbang. Yung puro taba. Kaso walang pambili tayo. Walang pambili. Kaya ito lang muna tayo. Saka ano, pag may may ano na tayo. Marami, marami na tayong subscriber. At saka makakasahod na tayo. Makakabili na tayo ng ganun. Yung, yung ganyan kakapal na taba ng ano, baboy. Gusto ko yun i-mukbang. Alam niyo ba yung ano, mga ka-D J Mukbang? Yung mga ano, napapanood ko. Yung, ano ba yun, Chinese ata yun. Tapos, grabe yung ano, alam mo yung taba, isang ano lang. Ganun. Yung parang hindi sila na, o, ano, nauumay, ganun. Um, sa Bisaya, bidlian. Hi, kaway-kaway sa mga Bisaya.
Ngayon ay hotdog lang muna tayo. Saka na tayo bibili ng pag marami nang nagsusuporta sa atin. Di ba? Kain tayo. D J Mukbang. At kung bago ka na sa akin YouTube channel, kain na tayo. Walang sabaw, wala akong sabaw. Saan ako ulam? Ubos na. Sorry, hindi lagi updated ang aking channel. Kasi minsan, busy sa trabaho, hindi din ako naka-upload ako. Kaya ito, naisipan ko, bawat kain ko mag, mag-bibidyo ako para kahit pa isa-isang nanonood, okay lang. Mga kag-D J Mukbang. Hindi ko na maubos, wala nang ulam. Gusto ko yung hindi nakakapal na taba eh. Tapos may kanin. Yung, tapos yung sausawan mo, pulang-pula. Tapos pag ginano mo, nasunod yung ano, red, yung ano sausawan. Ganun. At yun na lang, abangan nyo ulit ang mga pamangkin kong makukulit. Gumagawa ka ng content mo na hindi ka nagsasalita pero sila maingay. Yun yung makukulit. Sabi mo, huwag maingay, huwag maingay. Hindi talaga nakakaintindi. No? At hanggang sa muli, D J Mukbang. Thank you sa nanonood. At pag-supportan nyo naman ako. At like and subscribe, share na rin, at comment para lagi kayo updated sa aking channel. Sorry. Hit nyo na din po yung notification bell para yun. Kada upload ko, pag online nyo, tutunog na lang yan at lalabas sa yung taas ng taas sa cellphone. At pindutin nyo yun. Huwag nyo na skip. Please! At thank you! Hanggang sa muli, D J Mukbang. Hindi ko na ubusin. Wala nang ilan.